Sa Cebu sila magse-celebrate ng Chinese New Year. Ito ang chika kasama si Paulo. Muling mamimit ang buong family. Ito na ang pamamanhikan moment. Meet all Chu family. Kung noong New Year ay sa Tagaytay sila nag-celebrate kasama ang mga kapatid ni Kimmy, usap-usapan nga rin na nandoon si Papi. Naglabasan din kasi ang ebidensya noong araw na iyon. Ang bagong sasakyan ay natagpuan sa rest house ng aktres. Ibig sabihin, sumunod mismo sa Tagaytay kahit hindi maganda ang panahon. Ayon nga sa mga komento, naniniwala ako sa chika ni Mama Ogs. Sa dami ng kanyang mga source, imposible na hindi malaman ito. Sa mga issue din ng mga aktres, siya ang number one na tumutugma lahat. Naalala ninyo about KathNiel? True na true ang mga chika niya roon. Tapos yung about sa KimPau na maging siya ay nahook sa lakas ng chemistry ng dalawa. At naniniwala daw umano si Mama Ogs na hindi malabong magkatuluyan in real life. Hindi mahirap mahalin si Kimmy. Nakasama niya sa mundo ng showbiz. Napakabait na bata at mapagmahal sa pamilya. Hindi nga magets bakit sinayang pa ni Xian Lim na gaya na girlfriend material nag-iisang Kim Chiu. Na ata ng mga katangian sang babae ay matatagpuan na kay Kim Chiu. Sa sobrang yaman din nga nito ay napakahapol ni madamot.